Ako po'y napapaisip kung ano lulutuin kong susunod sa inyo. Eh, mag-uubos muna tayo ng mga natirang rekado din eh, ha? At gawin natin isang masarap na pagkain na pwede na tayong hindi magkanin. Ito pong nakikita nyo, siling pula, siling berde, natirang kapiranggot na sibuyas na bombay na hiniwa ko po ng pare-pareho at isinalang ko po sa kasirola na may konting asin at paminta. Igigisa po natin yan sandali. Nilagyan ko po ng dried oregano. Pagkatapos po, isasangkutsa po natin to ng isang minuto lang po at malakas po ang apoy. Yun. Ako po yung nagluto ng adobong pula nung isang araw. Eh, may natirang ilang piraso ah. So ginawa ko yung ininit ko at balak ko po sanang retokihin. Eh, ilagay po muna natin sa isang pinggan yung ating manok at tanggalin natin yung buto at saka yung balat at himayin po natin ng konti ng maliliit. Pagkatapos po niyan eh, itong laman, eh, isalin po natin dito sa ating kawali na may natirang kumukulo na sarsa nitong ating adobo. Alam niyo na po sigurong mag-adobo ng pula, pero para dun sa iba, ito po mabilis ang pagtuturo. Hita po ng manok, tinanggal ko ng konti yung balat at may buto po ito. Pagkatapos ay binabad natin sa toyo. Nilagyan po natin ng suka, nilagyan po natin ng paminta, nilagyan po natin ng dinikdik na bawang. Hinalo po natin at ibabad natin yan ng mga kalahating oras. Painit po muna tayo ng kawali tapos isang kutsarang mantika.
Pagkatapos itong ating manok, lagay. Punasan nyo ng konting paper towel para hindi tumilansik. Mahina lang ang apoy. Hayaan natin magmantika yan ngayon. Kung medyo, oh, tignan nyo. Brown na siya. Binaliktad ko lang ha. Ito po yung ating pinagbabaran. Alam nyo naman ako, mahilig po ako sa masabaw. Lagyan ko ng one cup na tubig yung pinagbabaran. O, ilalagay po natin dito sa ating manok. Hindi pa lutong-luto yung manok eh. O, ilalakas ko po yung apoy. Nasa medium eh. O, ihahay natin ha. Gusto nyo lagyan ng konting laurel? Bahala kayo. Gusto nyo lagyan ng katitik na asukal? one teaspoon ng asukal? Bahala kayo. Po, para may konting tamis. Gusto nyo timplahan ng Knorr? one tablespoon. Kukuha ko ng konting sabaw ha. Lalagay ko sa atsuete powder na may tubig. Kasi lalagyan natin ng pampapulayan. O, tapos ilagay natin yung ating atsuete powder na tinunaw. O, narinig nyo yun, five minutes po yun. Gusto nyo bang malapot ang sabaw? O, lalagyan natin ng cornstarch. one fourth cup na tubig to. O. Lalagyan natin ng one tablespoon na cornstarch. O, kanawin natin yan. Bago natin patayin yung apoy, o, isali na natin yung ating pampalapot. Ganyan po ba kayo mag-adobo mga kaibigan? Nagmamantika.
O tsaka po natin isama itong ating sandaling-sandaling sinangkutsang gulay dito sa ating kawali. O hindi po ba, nakabuo tayo ng isang ulam na naman. Parang burrito, fajita na merong adobo flavor. O sandaling-sandali lamang yan, patayin niyo na po yung apoy. Ayos na.
Gawin na po nating burrito fajita. Mainit po ang kawali, konting mantika, isang malaking flour tortilla, tatlumpung segundo, ayos na. O siya, buuin na po natin. Maglagay po tayo ng mayonnaise o kaya naman ay horseradish. I-brush po natin yan at eto, lagyan po natin ng natirang sinangag. Tatlong kutsarang sinangag. Ito po yung mango salsa. Ito namang mango salsa mga kaibigan eh. Ito po yung mangga, sibuyas, kamatis, sili, konting wansoy, kalamansi juice at saka po asin at paminta. Yun lang po ang halo noon. Maglagay po tayo ng ilang hiwa ng kamatis. Pagkatapos po isang pisngi po ng avocado. O tsaka po natin ilalagay itong ating nilutong fajita na may adobo flavor at lagyan po natin ng konting keso. Tapos ilagyan po natin ng konti pang mayo o kaya naman ay horseradish at saka ibalot na po natin. Medyo malaki po itong ginawa ko para po sa isang malakas kumain katulad ko itong ating ginawang burrito fajita na ito. Hiwain po natin sa gitna at narini na. Ayos po ba? Nagawa ng paraan.
Nagustuhan niyo po ba? O di nakaraos. Hanggang sa susunod po muli. Si Ronbilaro.